Paano malalaman ang past life reincarnation? Importante talaga para sa atin malaman nga yung mga past lives natin para mas maintindihan natin kung bakit nga ganito ang nangyayari sa kasalukuyang buhay natin. Lahat kasi ng mga nangyayari sa ngayon, lalo na yung mga pagdurusa, ay nakaugat sa mga kasalanan natin sa mga nakaraang buhay, hindi lang sa buhay na ito. Kung hindi ka pa naniniwala sa reincarnation ay baka isipin mo na nagloloko lang ako dito. Okay lang magduda at para nga malaman mo kung yung past life reincarnation mo ay totoo, ay pwede mong itry yung free third eye meditation na tinuturo ko, at yan kasi ang gagawin nating paraan para malaman nga yung mga past life reincarnations natin. Lahat kasi tayo ay may memory sa ating mga spirito na makukuha natin sa pamamagitan nga ng pag-meditate. Kapag lumakas yung enerhiya natin sa pamamagitan ng kabanalan, ibig sabihin ay umiwas tayo sa mga masama or nakakatagas or bawas sa mga enerhiya natin, kasama na lahat ng mga bisyo. Tapos gawin natin ang lahat ng kabutihan at patuloy tayo nagdadasal at nagme-meditate, tayo ay magkakaroon ng sapat na enerhiya para nga makilala natin, malaman natin kung ano nga ba ang nagawa natin sa mga nakaraan nating mga buhay. Sa simpleng salita, ganito ang gagawin natin. Di ba yung free third eye meditation na tinuturo ko ay kada Sabado or every other Saturday pala? Sa lahat ng social media platforms ko, mga 10 a.m. ako nagpapameditate sa lahat ng mga tao. Doon sa mismong session na yan, or kahit ang replay kapag hindi mo masabayan ang live, ang gagawin mo ay doon sa sinasabi ko na idasal mo kung ano ang intention mo para doon sa meditation session na yan, ay idasal mo na sana malaman mo kung ano nga ba ang mga past lives mo, or at least isa muna na past life reincarnation, kung bakit nga ba ganito rin ang nangyayari sa buhay mo sa ngayon. Kasi mauugnay mo kung halimbawa ano yung past life mo sa kung ano yung nangyayari sa buhay mo na ito. So halimbawa ngayon sa buhay mo ay nagdurusa ka at meron kang mga kamalasan sa pera. Tapos kapag makameditate ka tapos nakita mo yung past life mo ay meron kang nakitang isang tao na nagnakaw ng malaking halaga. Tapos yun pala, ikaw yung tao na yon at yun nga ang nagdulot sa iyo ng kamalasan sa buhay na ito. Kaya kailangan mong pagbayaran ang kamalasan din sa pera para yun yung kapalit doon sa ginawa mong kasalanan sa dating panahon. Pati din naman yung mga mabuti katulad ng swerte na natatanggap ng isang tao ay posibleng may ginawa din tayong mabuti doon sa unang panahon na inaani natin sa ngayon. Kumbaga lahat ng mga nangyayari sa mga buhay natin ay may pinanggalingan. Pero hindi maiwasan na talagang lahat tayo ay may kasalanan dahil nga nandito tayo sa mundo ng tao, yung mga ninuno natin na si Adan at Eva ay nakabigay sa atin ng mga salinlahing sumpa na apektado talaga ang lahat ng mga tao.
Bukod pa doon sa mga ninuno natin dito na mas malapit sa atin na hindi na si Adan at Eva, tapos meron pa tayong mga sariling ginawa natin sa ibang katawan at ibang pamilya, pero yung spirito natin ay yung parehong spirito na nagbuhay o namuhay doon sa ibang mga buhay na yon. Mga kapatid, maaring medyo masalimuot yung sinasabi ko sa inyo, pero alam nyo, kailangan talaga nating harapin kung ano ang katotohanan ito. Pinag-usapan ko din sa ibang video kung meron nga bang reincarnation sa Bible. Kung hindi mo pa napapanood yon, ay sana mapanood mo para lang malaman mo na talagang nasa Bible pala at pati dun sa simbahan, i-search nyo si Church Father Origen at kung bakit nga tinanggal yung teachings ng reincarnation sa unang simbahan. Anyway, ang punto natin, babalik tayo, ay paano nga malaman yung mga past life reincarnation natin ay patuloy tayong mag-meditate. Baka sa unang pag-meditate nyo ay hindi nyo agad makita kung sino nga ba kayo, pero kailangan lang talaga ay ulit-ulitin natin hanggang makapasok tayo doon sa mga lagusan at malaman natin ang katotohanan sa kung sino nga ba talaga tayo sa mga nakaraang buhay. Totoo ang reincarnation. Ang reincarnation ay meron tayong iba-ibang buhay na sinilang tayo, nabuhay, namatay at isisilang ulit sa iba namang buhay. Pero alam nyo mga kapatid, hindi ito walang hanggan, hindi ito katulad ng sinasabi ng ibang mga religion na walang katapusan ang mga reincarnation. Hindi yan totoo mga kapatid. Merong katapusan, may limit ang ating mga reincarnation. So halimbawa, hanggang 20, 30, 50 or 100 lang na buhay ang meron tayo. Tapos pagkatapos nun ay titimbangin lahat yan para sa huling paghusga. So may katotohanan yung tinatawag nga sa Buddhism at Hinduism na reincarnation. May katotohanan din ang mga pinaniniwalaan ng Judeo-Christian religions sa huling paghusga or final judgment. May katotohanan din yung tinatawag na nirvana, pero kailangan ay makaabot nga tayo doon sa sapat ang enerhiya natin sa kabanalan na yung good karma natin, yung mas mabigat para tayo ay mabigyan nga ng walang hanggang kaligayahan sa ating eternal life. So kung interesado ka na malaman nga kung ano ang past life mo, ay sana magpatuloy ka sa landas ng kabanalan na tinuturo ko na welcome para sa lahat kahit hindi ka naniniwala kay Kristo. Walang problema kahit ano ang religion mo. Importante lang ay gawin natin kung ano ang common na moralidad para sa lahat ng tao para mabuo yung enerhiya natin. Tapos magpatuloy tayo sa pagdasal at pagmeditate para tayo ay mabuksan sa ating mga spiritual na pananaw at direkta nating maranasan kung ano ang katotohanan para sa sarili natin. At isang katotohanan nga ay ang ating paulit-ulit na pagbuhay dito na tinatawag nga nating reincarnation. So marami tayong mga buhay na binuhay na at mas maganda malaman natin ang lahat ng mga yan, isa-isa natin gagawin, huwag natin biglain yung sarili natin. Pero kapag magawa nga natin yan, ay mas mauunawaan natin kung bakit nga ba ganito ang mga nangyayari sa mga buhay natin. Para matulungan ka dito sa pag-aaral natin, kapatid, ay gumawa ako ng gabay sa past life reincarnation. Ibibigay ko lang kung ano yung mga impormasyon na sinabi ko dito at yung step-by-step guide sa kung paano mo nga gagawin yon. Kasi yung iba mas komportable nga na Talaga nakasulat yung mga steps. Pero ang basic talaga niyan, yun nga sinasabi ko, kabanalan, meditate, idasal mo na malaman mo, at pwede ring ipadaan sa mga panaginip mo yung mga iba-ibang kaalaman tungkol sa past life reincarnations na hindi mo naman kailangan biglain malaman sa mga meditation. Dahan-dahan malalaman natin kung sino nga ba tayo, ano yung mga ginawa nating buhay, ano yung mga kasalanan natin, at mas importante ay ano yung gagawin natin para nga maisaayos ang lahat ng mga nakaraan natin para maging maayos na yung buhay natin sa ngayon at makauwi tayo ng matiwasay sa mga pinanggalingan nating mga kaharian pagdating sa saktong panahon, lalo na kapag mamamatay na tayo. Isa yan sa pinakamagandang malaman talaga natin yung mga past lives natin. Lalalim talaga ang ating pagkaunawa sa spiritual kapag natuklasan natin yan ng direkta para sa sarili natin. So sana maklik mo ang link sa description para sa free gabay sa mga past life reincarnation. Enjoy tayo sa pagtuklas sa kung sino nga ba tayo sa mga nakaraan nating mga buhay at mas lalo na na maayos natin ang ating kasalukuyang buhay. Maraming salamat po at God bless.